Unang-una po, halos wala na pong kita. <laughs> Bakit po? Nagbago na yung, ano tawag doon? Yung, hindi analytics, ano tawag doon? Yung algorithm.
Algorithm.
At saka nagbago na estilo ngayon. Una-una, wala na pong income generation sa TikTok. Dati meron, wala na po ngayon. Sa Facebook, talagang wala na po halos kita dyan. Bakit? Alam ko po yan eh, kasi nasa Facebook tayo. Dahil ngayon, ang estratehiya ngayon ng Facebook, hindi na sila umaasa sa advertisement, umaasa na sila sa subscription mismo. At ganyan na rin po ang Twitter. So talagang <laughs> parang too late na hero kung hahabulin yung mga influencers. Kasi ngayon, halos wala na pong kita talaga sa revenues na nanggagaling po sa mga social media pages. Ngayon po talaga, nagbago na sila. Kinakailangan mag-subscribe ka para magkaroon ka ng full benefits na makabisita sa kanila. No? Ang Facebook po ngayon, subscription ang ini-encourage nila.
Oo.
Kaya bagsak bigla ang revenues ng advertising.